Kaon ko tao sa una kaibigan. O, kuan kaibigan, mga pututo yung kaibigan.
Kakain ka ng karne ng tao?
Ang kaibigan, ano ito kaya kaibigan eh. Sorry kaibigan.
Eh, pagsuris ko kay anak mo dyan na jud. Yan, humingi siya ng patawad tol. Nakatikim na siya ng karne ng tao noon. So yan tol. Yan si Oscar, kakagising lang ni Oscar, no? Tayo tapos na tayong kumain. So si Oscar naman ngayon tol, kakain ngayon. Siya na lang mag-isa kasi tapos na tayong kumain. Hindi na natin hinintay si Oscar na magising kasi nagutom na ako, nag-umuna na ako sa kanya, no? So yan. Lagyan natin si Oscar tol. Lagyan natin pagkain si Oscar. Yan. Kasi kami ni nanay tapos na kami kumain. Si Oscar na lang yung hindi. So siya naman ngayon yung kakain. Oh, Oscar, ubusin mo to Oscar ha. Hotdog ni Oscar ha. Oscar. Kakagising lang kasi si Oscar tol, parang wala sa mood si Oscar. Yan. Saka kutsara. Yan Oscar oh. Oscar. Katong gitudlo nako Oscar nga kuan. Ito Oscar, to manguros Oscar. Katong manguros ba? Ito kalimti Oscar. Panguros Oscar. Bago mo kaon na. Eh. Siyan, si Oscar tol. Ito po yung ulam namin. Tatlo yan ganyan tol, yung pork. Tatlo yan kanina. Isa-isa kami ni nanay. Tsaka isa-isa din kaming ham, saka dalawa ka Oscar. At saka saging, bumili din tayo ng saging tol, no? Yan. Yan. Pinagkasya ko lang po tol yung ano natin na natanggap natin nung blessing nung nakaraan. Pinagkasya lang po natin kasi <clears throat> alam naman natin tol na kumakain tayo sa araw-araw, no? Kaya Panginoon na po yung bahala sa may balik yung blessing po ninyo. At maraming salamat po sa pagmamahal niyo po kay Oscar. Dahil meron pa tayong bagong mission tol. Dahil parang ano yan si Oscar eh. Parang kung sa atin na naginip siya tol.
Normal na tao na naman yan, normal na tao na naman din yan si Oscar. Normal lang sa kanya na maging may panaginip siya. So parang binangungot siya tol na yung kapatid niya. Parang nagsasalita siyang tulog. Sabi-sabi niya yung kuya, ay, oh, sabi niya, kuya, kuya. Ganyan yung sabi niya tol. Meron siyang kapatid na ano, meron pa siyang kapatid, no. So, tanungin naman natin si Oscar sa ano, na off cam tayo. Ano naman tol, wala namang, hindi naman niya alam kung buhay pa ba yung kapatid niya. So ayun tol, no? Sa lahat ng mga sumuporta po sa channel natin, lalo lalo po sa nagmamahal po kay Oscar, maraming salamat po sa inyo tol. Mahal na mahal ko po kayo. God bless po sa inyo tol, dahil hindi po kayo nag-share po kayo ng konting blessing para sa amin. Sobrang laki na po yun tol. Lalo na po sa atin na nagiging isang <coughs> tumayo tayong bilang magulang niya, bilang nakakatanda sa kanya, no. Kaya sa hirap din ng buhay, ayan, sobrang thankful tayo tol. Dahil andyan kayo, tayo lang po yung nagagabay sa kanya dito sa personal, pero kayo, nandyan kayo, nakasuporta din sa atin. Thank you sa inyo tol. At alam nyo na po kung sino kayo. Mega love shoutout po sa inyo tol. Maraming salamat sa walang sawa nyo ng suporta. At paki-like and share naman itong video na to tol. Sana po na may like and share po ninyo and more comment po tol. Maraming salamat po sa inyo tol. <laughs> Diyan. Oscar, bilisan mo Oscar. Para mabusog ka Oscar. Kagising lang kasi ni Oscar tol. Kaya wala pa siguro siyang ano. Pinapakain ko talaga yan si Oscar tol kasi isa siyang normal na tao, baka malipasan siya ng gutom, sumakit pa yung tiyan niya. Kaya sa tuwing gigising talaga yan siya, pinapakain ko na yan kaagad. Ito. Ito Oscar. Oscar. Lumakas ka nito Oscar, gumagahi ka nito. Kuha ka na dyan Oscar ah.
Sa'yo maingon ni Oscar, sa ilaha Oscar. Anong masasabi mo sa kanila? Sa'yo maingon nimo sa ilaha.
Salamat.
Tara nga diri, tara nga istorya diri. Ay, hilak unsa.
Salamat sa magtabang niyo
Pagtabang sa imo ha.
sa kuha. Kay kaibigan ba?
Pagpasensyahin ninyo tol, no. Si Oscar hindi pa masyadong ano. Hindi, kaon sa ay hilak ka. Naiyak si Oscar tol. Yan, emotional kasi siya tol eh. Nagiging emotional kasi siya. Yan. Kahit ganyan na ano, sa tagal-tagal din namin nagsasama ni Oscar, napamahala din siya sa atin, no. Kaya hirap tayo tol na ilagay ito sa safe house si Oscar. Dahil po sa sitwasyon po natin ngayon, hindi na po tayo maka ano sa kanya na ilagay sa safe house kasi parang hindi na ata ito maano si Oscar. Baka hindi na siya maano ba, ano siya sa atin, ang tawag sa Tagalog niyan. Parang hindi niya tayo kayang ano ba, maiwalay sa atin. Kasi ito yung napag-usapan namin yan tol, umiyak yan si Oscar. Hindi lang yung po ninyo nakikita, no. Unti-unti din namang naano si Oscar. So yung nakaraan tol, pinaglaro ko yan ng basketball nung nakaraan. Kaso hindi natin na-vlog, no? Hindi tayo naka-video noon. Hayaan nyo sa susunod tol kapag maglaro kami ng basketball Oscar. Mag-vlog kami, lagyan natin ng camera para makita din po ninyo yung pag-ano ni Oscar, yung pag-i-improve niya ba? Yung pagiging isang ganap na normal na tao niya. So sa susunod tol, magbo-vlog tayo na naglalaro kami ni Oscar ng basketball. So thankful tayo tol, nandyan kayo. Nasa likod kayo dyan. Sinamahan niyo po ako palagi sa exploration natin. So, ano tol, maraming, maraming, maraming salamat po sa inyo, no. Lalo na po pagmamahal niyo po ka Oscar.
Hindi lang po ninyo alam tol kung anong tuwa ni Oscar. <coughs> Minsan tol, hindi tayo nakaka online palagi kasi yung itong cellphone ko tol, inaano ko to ni Oscar, pinapanood ko siya ng kuan ba, YouTube. Kaya ginagamit niya ba, manood siya ng mga movie ganyan ba, kasi para hindi naman siya maboard dito. Unti-unting kikipaghalubilo na din si Oscar sa mga tao. Tinuturuan natin siya mag-basketball. Hindi pa siya gaanong sanay, pero ano pa rin si Oscar, na pinapakita niya pa din yung pag ano niya, pag pabago niya. Nakaingon?
Kaibigan, mga kaibigan.
Unsa man? Na may sasabihin na siya tol, si Oscar. Ay, tapos di ka pala kumakain ng ganyan.
Ya kaibigan.
Kain na na, kaon na na. Di ka na na.
Ya kaibigan.
Ha? Kaon na na. Kapay ka na no? Kanin ba kanin? No. Basta na na. Pwede na ka mo bangon niya, bangon pag kami. May sasabihin si Oscar sa atin tol. May sasabi siya sa atin. Unsay unsa may ingon ni Oscar?
Kaibigan.
Ha?
Kaon kog tao sa na kaibigan. O kuan kaibigan, mo kututuyo kaibigan.
Kakain ka ng karne ng tao?
Mga kaibigan, ano ito ya kaibigan ay. Sorry kaibigan.
Eh, pagsuris ko kay anak mo dyan na jud. Yan, humingi siya ng patawad tol. Nakatikim daw siya ng karne ng tao noon. Kaya wala naman karon bago, nagbago naman karon. Ay gilak, ay gilak. Umiiyak si Oscar tol kasi humingi siya ng tawad sa atin. Kasi noon daw nakakain daw siya ng karne ng tao. Yan, kay anak mo dyan lang kinabuhi Oscar. Karon sa imong pagbago naman ka, di ba tol? Di ba si Oscar ngayon? Ba nagbago naman to si Oscar tol? Yan si Oscar tol, nagbago na yan, bagong buhay na yan si Oscar tol. Noong nakaraan lang niya yan, ganyan talaga. Tayo, lahat tayo may kamalian at meron din tayong pagbabago. So, ganun lang to si Oscar tol, dahil isa siyang ganap na normal na tao. Yan po, inamin niya po sa atin, inamin po ni Oscar na noon nakatikim na pala siya ng karne ng tao. Humingi siya ng tawad sa atin.
Ayaw, kuan, hingos, hingos di, ayaw, hilak naman siya. Umiiyak si Oscar tol, no? Kasi nakakain na siya ng tao tol. So, yun tol. Patapusin muna natin si Oscar kumain tol, no? Tapusin natin tol. So yun tol. Sa susunod tol, exploration natin tol. Try natin hanapin yung kapatid ni Oscar, yung kuya niya. Baka mahanap pa natin yung kuya ni Oscar tol. Para maano din ni Oscar ba? Kasi malapit na din yung birthday ni Oscar. Malapit na yung birthday. Sana maging katulad sana ni ano, ka Raiko na nakasama niya yung kuya niya kahit panandalian, at least sa special day niya po, yung birthday niya po, nakasama niya yung kapatid niya. So sana ano din natin yung ka Oscar, yung kapatid niya, bago dumating yung birthday ni Oscar, maano din natin yung kapatid niya, no? Mahanap din natin. At sana tol, buhay. Dahil kapag wala na, wala tayong magagawa tol. Ginagawa lang po natin yung trabaho natin. Hindi po natin kayang gumawa ng tadhana. Dahil isa lang po tayong hamak na tao lang tol. Meron lang tayong konting kaalaman sa karunungan, pero mas ang makapangyarihan din tol yung nasa itaas po talaga. Doon po talaga yung totoo tol. So yun tol, maraming salamat po sa inyo. Uulitin po natin, maraming salamat po sa inyo tol. Yan. Hindi ko na po kayo maisa-isa, alam niyo po kung sino po kayo. Maraming salamat po sa inyo tol. Lalo na pag-like and share po ninyo ng video natin. Isang napakalaking tulong po yun para sa atin tol. At more comment po sa video natin. Yan, thank you, thank you po sa inyo. So ayan tol, no, wag din sana nating ano tol, medyo naiyak tayo tol. Parang tutulo yung luha na tol. So wag lang sana nating husgahan si Oscar tol, no, na siya ay nakakain ng isang karne ng tao noon. Dahil yung pagbabago niya po ngayon tuloy-tuloy na po tol. So sana unawain po natin yung bata tol. Yun lang tol, God bless po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Ulitin ko, mahal na mahal ko po kayo tol.